Sabi, pag sumakit to, pag ito sumakit, ibig sabihin may sakit ka sa doktor. Ibig sabihin, kailangan mo magpa-check up, no? Pikit ka muna, pikit. Pikit. Basta pikit, huwag kang didilat, ha. Tatanungin kita kung masakit o hindi. Basta pikit ka. Pumikit, sumilid ka lang. Tanong ko kung masakit. Wala. Hindi masakit. Hindi masakit. Hindi.
Masakit.
O, may sakit ka sa katawan. Ibig sabihin, may sakit ka sa doktor. Yan, masakit. Masakit. Hindi. Wala yan, hindi masakit yan. Ibig sabihin, wala kang sakit sa baga, sa atay, o ano man yun. Baka wala ka ng atay. Di ba? Ganon. Wala kang sakit. Masakit to, hindi. O, ibig sabihin, wala kang sakit, no? Ito, engkanto. Pikit ha, pikit, pikit. Ito, engkanto to, engkanto. Engkanto. Masakit. Masakit.
Hindi siya masakit sobra, pero meron siya.
Medyo. Oh, sakit, okay, okay. Konti lang. Ito, kulam, barang, palpadangay, pikit lang ha, pikit. Sakit. Masakit lang. Hindi, medyo.
Medyo lang.
Okay, medyo. Dilat muna, dilat. Ito kasi matigas. Papalitan natin ng papel, no? Papalitan natin. Itong isa, pamarusa itong isa eh. Pag nahuli natin, paparusahan ko yan eh. Pag nahuli lang ha, kung sino yung gumagawa. Ng papel ha. Imposible masaktan ka rito. Ha? Papel yan. Yung pantesting lang yung rosaryo. Para malaman natin kung ano sakit mo ha. Alalay ka lang sa likod, ding ha. Pag sinabi kong pikit, huwag kang didilat hanggat maaari ha. Okay. Alalay ka sa likod, ding. Sa papel. Sige, pikit. O Diyos ang makapangyarihan sa lahat, hinihiling ko po sa inyo, nabasbasan niyo po ang aking gamutan ito. Basbasan niyo po sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pistil na rin, pasok sa katawang ito. Aksaksom, saksom. October, Rex, Remeter. Puh! Igladebam, hebabam, exenebe, rumod. Puh! Sisirakum, kurikin, pipitim, pipitim. Puh! Aksaksom, saksom. Pagdidilat. Ayos na po. Ayos. No po. Yan. Sige, sige. Dilat. Huwag didilat ha. Yan, ganyan. Aksaksom, saksom. Sige, baklas yung mga sakit. Mula ulo, hagurin mo yung ulo. Yan, sige, baklas. Sige, sige, basta yung mga sakit yan. Yan, sige, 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 lahat. Sige. Baklas, baklas. Lahat ng sakit na inilagay.
Sige. Sige, sige, sige. Baklas, baklas. Huwag natin papasok. Sige, sige, sige. Baklas. Baklas. Sige. O, sino ka? Sige, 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 baklas, baklas. Hindi, basta tuloy lang, pagpag. Tuloy, pagpag. Sige, pagpag lang. Sige. Sige, baklas, baklas. Sige, huwag didilat. Baklas. Yung mga sakit na inilagay. Baklas. Sige, baklas. Sige, sige, baklas. Yung ano, yung inilagay na sakit, no? Yung lahat ng sakit na inilagay. Sige, baklas. Baklas. Sige, tuloy lang, pagpag. Yung mga sakit. Puh. Sige, sige. Sige, baklas. Baklas, yung mga sakit na inilagay diyan. Baklas, baklas, baklas. Sige, alalayan mo sa likod mo. Sige, baklas. Yung inilagay na... Tatanungin kita. Bilis, mamaya ako magtatanong. Basta tanggalin mo muna yung mga sakit, no? Baklas, sige, sige. Huwag didilat. Baklas, yung sakit na inilagay dyan, ha? Nagkakaintindihan, yung sakit, ha? Tanggalin yung sakit na inilagay. Baklas. Aksis, aksum, daksum. Puh! O, sige, baklas.
Aray.
Sige, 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 baklas. Yung ano, yung sakit na inilagay dyan. Tanggal ang pagpag. Pagpag, yung sakit. Pagpag. Puh! Sige, sige, sige. Ayan, o. Sige, sige, na, sige, sige, pumasok na eh. Baklas. O, sige, sige, baklas. Yung sakit na inilagay. Yan, yung sakit na inilagay, baklas. Aksis, aksum, daksum. Puh! Sige, baklas.
Aray.
O, baklas, baklas, yung sakit na inilagay. Ah, sige, kaibigan. Baklas, baklas, yung sakit na inilagay. Baklas! Haplos, haplos yung mga sakit na inilagay mo dyan. Matigas, matigas ka, parurusahan kita. Sige, baklas. Gigilitan kita, sige. Sige, sige, gigilitan kita ng ano, sige. Sige, daksum. Huh! Oh, sige, baklas, yung sakit na inilagay dyan sa ano yan, sige. Baklas, yung sakit, huwag didilat. Baklas. Oh, Jesus. Sige, sige, baklas, gigilitan kita. Sino ka? Sige, baklas. Nagkakaintindihan tayo. O, baklas, haplusin yung masakit. Haplusin lang ang masakit. Paparusahan kita, sige. Apo BUNSO, matigas ang ulo. Saksum, jaksum. Puh! Sige, sige, baklas, baklas. Hindi masakit yan, papel lang yan. Lakad, bilis, baklas. Baklas, baklas. Ah, matigas. Papel lang yan, oh.
Ang sakit.
O sige, oh, baklasin mo yung ilagay mo dyan. Ba, matigas ang ulo. Pagpag, pagpag. Inuutusan ka eh. Inuutusan ka, ayaw mo tanggalin, ah. Inuutusan ka, ayaw mo tanggalin, ah. Pagpag, pagpag. Pagpag.
Sige, papel lang yan, oh. Yung sakit na ilagay mo dyan, hindi mo pwedeng lokohin, ha?
Oo.
Hindi mo pwedeng lokohin. Pag masakit ito, ibig sabihin meron pa. May nakalagay na sakit dyan. O, sige. Pagbibigyan kita, gigilitan kita, aksisaksom ka lang. Sige.
Oo.
Sige, baklas. Hindi ba baklasin? Kasi ito masakit to.
Oo.
Sige, sige. O, galawin mo. Ito, ayan, o, galawin mo. Gusto mo galawin? Ha? Gusto mo galawin?
Oo.
Ayan, o. O, baklas. Sige, baklas, baklas. Yung sakit na nilagay dyan, hindi ka makakatakas sa akin. Tub, edam, rex, harimetem. Puh! Egradebam, hebabam, etsenebe, hormon. Puh! Oktob, edam, rex, harimetem. Puh! Sisi, aktim, lakam, tim, pipupterim. Puh! O sige, wasak ang poder mo. Sige. O sige, wasak. Sige. Tanggal. Hindi ka na, huli ka na eh kasi. Sige, baklas. Sige, baklas, baklas. Okay, papel lang yan. O, ayan. Kailangan mawala yung sakit ng papel. Dahil pag masakit yan, ibig sabihin may sakit ka pang nakalagay dyan sa katawan na yan, ha? Ayan, o. Ha? O, sige, sige, baklas. Malayo, malapit. Wala. Eh, tatanong natin ito. Kaya baklas niyo. O, konti na lang, oh. O, yun, oh. Konti na lang yung sakit, oh. Pag konti na lang sakit, ibig sabihin, konti na lang yung sakit na inilagay. Sige, sige, baklas. Alam mo pala, alam mong ano. Tanggalin mo yung sakit na inilagay mo. Ha? Tatanggalin mo, ha? Sigurado ka, ha? Sige, baklas. Sabihin mo kung wala na. Titigil kang kusa, ha? Sabi mo, pero hindi mo pwede lokohin. Kailangan mawala sakit nito. O, sige. Oo ka ng oo, sige. Kano-ano mo to? Kaibigan mo ba to? Hindi? Hindi mo kaibigan? Kakilala? Hindi rin. Napag-utusan ka lang? Napag-utusan ka lang? Oo, okay. Napag-utusan lang. Sino nag-utos sa'yo? Sino nag-utos sa'yo?
Wala.
Malapit? Oo, malapit. Sino kaya nag-utos? Malapit lang.
Siya pa rin yun dito. Siya yung magsasalita.
Hindi. Siya nga tinatanong ko. Siya sumasagot eh.
Eh.
Oo, malapit lang. Kaibigan to? Kaibigan? Eh, bakit pinakulam to? Ha? Hindi mo alam? Kakilala niya? Kakilala niya? Okay, kakilala niya. Kaya, babae to, lalaki?
Oo.
Lalaki? Ay, ano ka po siya alam mo?
Ah, lala.
Lalaki? Ano to? Asawa niya? Hindi.
Malapit na.
Ah, malapit.
Malapit na sa bahay?
Kamag-anak.
Malapit doon sa asawa? Okay, malapit sa asawa. Okay, malapit sa asawa. Tatanungin natin yung pag yung ano. Sino? Kakilala siguro ni ano, si ano pangalan ni yung asawa, yung si ano?
Eric? Ay, si ano yun?
Si?
Asawa niya, si
Sino?
yung asawa niya dati.
Ah! Si ano?
Saka na, huwag mo banggitin yung ano.
Oo. Si ano?
Siyempre, nag-asawa sila.
Yung dating asawa? Yung dating asawa? Okay ah. Oo daw. Doon, pinakanaka sa Ifugao.
Parang hindi naman.
Taga Ifugao ka? Taga Ifugao ka? Ay, nakanteting nahuli ka na. Taga Ifugao.
Sabi mama, hindi rin na.
Okay na. Alam ko na. Sige, baklasin yan ha. Okay, kaya pala sinabi mo, hindi iba. Ah, sige, baklas.
Hindi.
Okay na, huli na. Ano, iniisip ko pa naman si, ano, <laughs> si Eric.
Hindi, Eric. Ay, maniwala si Eric sa kanya.
Akala ko si Eric, hindi eh. Yung pala, yung dati. Okay, okay, sige, sige.
Siyempre, mahal niya kasi Jolie.
Ah, sige, sige. Sige, baklas. Basta tanggalin yan, ha. Simutin yan, ha. Okay, kasi ang tagal na yan. Kailan pa to kailan pa to? Matagal na to? Hindi, bago lang to? Oo nga, kailan lang naman to, ano? Buwan.
Ayan.
Buwan pa lang, no?
Tagal na yan.
Tagal na to eh.
Mahal siya sa wala nag-asawa.
Sige, buwan na. Ilang buwan na? Ilang buwan? Ilang buwan?
Mga kalahati.
Kalahating buwan?
Ating taon.
Kalahating taon. Ah, putsa, ang tagal na rin. Sabi sa'yo, kalahating taon eh.
Ayun.
O, sige. Eh, tatanungin kita, itong kumukulam to, babae, lalaki? Babae, lalaki?
Wala.
Lalaki. O, sige, sige. Lalaki. O, sige, baklas. Kakaintindihan tayo. Pero hindi ka na makakaulit pa. Dahil papatay na rin kita. Sige, baklas. Hindi papasok sa akin yan. Ayun, oh, tinitira mo sa akin. Labo ka, nakapuder ako. Sige, baklas. Yung mga sakit nilagay mo dyan. Alalayan mo kasi gigilitan ko. Doon ka sa likod, ha? Importante lang matanggal. Siguraduhin mo. Kailangan mawala sakit niya, no? Hmm? Hmm? Yan o, konti na lang. Sige, konti na lang, oh. Sige. Sige, sige, baklas. Dami naman yan. Tagal, kalahating taon pala yan. Parusahan kaya kita.
Parusahan mo na. Ano mo ng ano, kidlat. Apoy.
May gamit ka dyan. Gusto mo para testing natin kung gumagana?
Matapis ako ng ano, kidlat. Dapat yun ang pamarusa, kidlat.
Ayun, ayun. Ayun, yung ano mo, yung pangtusok mo. Tingnan natin gumagana.
Hindi, yung ano, yung kidlat o apoy.
Tingnan mo yung may gamit ka dyan. Testing natin.
Apoy.
Sige, para mahirapan to. Ito, tingnan natin to.
Ah.
Oh. Ay, tingnan mo kung gagana yan. Sige, sige. Sige, awayo, sige. Ano, meron pa ba? Siguraduhin mo, ha? Siguraduhin mo. Hindi mo pwedeng lokohin. Ano? Hmm? Ano? Wala. Ah, wala. Ah, masakit pa, oh. Wala, wala na. Simot ka na. Bilis, patingat. Tagal naman mag-orasyon nito. Bilis mo. Wala na, oh. Paano matesting natin kung magano ba yan? Hmm. Ah, ha? Tandaan mo yan, ha? Hindi ka na ulit, ha? Siguraduhin mo lang. Sige, baklas. Yung mga sakit na nilagay dyan. Ah, sabi, sige. Tingnan natin kung, ano, ayan, mag-iinit yan. Tingnan natin kung mag-iinit.
Yeah. Ah.
Ayun na naman. Ayan.
Ano sa kanya? Siguro niya ako.
Sige, sige, baklas. Tignan kasi yan, dapat pandakake. Tsaka laki masyado. Eh, sa akin nga lang, papel na, nasasaktan eh. Yan pa kaya laki na yan. Oh. Ano? Baklas, baklas. Sige, sige, baklas. Mga sakit yan, tagal na pala, kalahating taon. Isipin mo yun. Ang dami palang nilagay, oh. Ano to, papatayin nyo talaga to? Ha? Ano plano?
Parusahan mo yan.
Ano plano nyo? Papatayin to o bibigyan lang ng sakit?
Balik mo sa kanya.
Ha? Gusto mo ibalik ko to sa'yo? Ha? Wala, wala yan. Ito, pakitaan kita, oh. Ito, ito pamarusa to eh. Ano?
Ah,
Masakit. O, wala na. Wala na?
Huwag masyadong ipitin.
Sigurado ka? Ay, ano? O, ito nga.
okay na po.
Okay na? O, sige. Bumabait mo, nag-uupo ka. Yan nga lang, papel, di masakit eh. Kung bumait ah, nag-uupo eh. Awa, doon ka sa likod. Alaya mo, ano to.
Huwag mo nang gilitin.
Hindi, ilagay mo to doon sa likod. Uulit pa yan. Diyan ka sa likod, diyan ka lang, alalay ka sa likod. Papel lang yan, papel. Sige, ilagay mo sa akin, gusto mo. Eto.
Ah,
Ha?
hindi na po.
Ah, wag na? Ano?
Hindi.
Hindi ka na ulit. Hindi kita papatayin?
Hindi na po.
Papatayin kita.
Hindi na po.
Ba't inano talaga? Ba't inano mo siya?
Ha? Ba't
Ano kasalanan?
pinautusan lang?
Anong kasalanan?
Inutusan lang po.
Bakit?
Ano?
Pasensya na po.
Papatayin talaga kita.
Ano ang kasalanan?
Hindi na po.
Anong kasalanan?
Wala po.
Wala.
Anong wala? May kasalanan yan. Bakit?
Wala po.
Walang kasalanan.
Nagselos lang.
Ha?
Selos. O, sige, selos.
Hindi na po ako babalik.
Huwag ka nang babalik dahil pag bumalik ka, papatayin kita. Aksis-akson ka lang, galit ang leg mo. Siguraduhin mo.
Opo.
Sige, pakakuha lang kita, ha?
Opo.
Ah, nako, uhulihin uli kita.
Opo.
Sige, ha? Dali, ha?
Sige po. Sige po.
Sa pangalan ni Jesus, Julie, balik sa katawan. Layas dyan. O, layas dyan. O, layas. Balik sa katawan, Julie. Julie. Ikaw na yan. O, upo ka na ayos. Alam mo ba sinabi mo?
Hmm.
Alam mo yung mga sinabi mo? Oo.
Ano?
Ano? Ano yung mga sinabi mo? Alam mo ba?
Alin?
Anong alin?
<laughs>
Akala mo natutulog ka lang?
Hmm.
<laughs> Ah, ano mga sinabi mo? Alam mo ba?
Wala.
Wala kang sinabi?
Ano mo na sa charger siya?
Hmm.
Manang gali.
Dito. Dito, sa dito. Para mag-charge kita.
Ah, halik ko.
Dito. Ano?
Ang gulo kasi nito. Huwag ka nga magulo ba kay ka?
Akin na, dito.
<laughs>
Ang gulo mo eh.
Dito, charger. Kasi kukunin mo na yun.
Ang gulo mo eh. Ang gulo mo, itapon tuloy yung aking papel.
Yan, mamaya pa yung maglalaro.
Dapat mag-live na siya.
Gising pa yung dalawa.
Ayan o, inipit ko sa'yo oh. Masakit.
Makakasahod na yun siya. 40 siya.
Oo, 40 na agad. Dalawang araw lang ata sila.
Kailangan ano, tuloy-tuloy yun siya.
Hindi, kaya siya yung ina ng Jessa, mas malaki daw pagka ano.
Inaalala niya.
Kasi daw dito.
Oo.
Pinabura ko kay Jessa kasi pinasok ng virus yung cellphone.
Hindi, tatanungin talaga kita, ano.
Alin?
Alam mo ba yung mga sinabi mo?
Alin?
Anong alin? Yung mga sinabi mo.
Alin?
Yung mga sinabi mo, hindi mo alam?
Yan.
Hindi mo alam yung mga pinagsasabi mo?
Akin yung charger.
Wala.
Dito, oh.
Ang gulo mo kasi, ang gulo mo, bakit ka? Ang gulo ka eh.
<laughs>
Hindi, nagtatanong ako, nag-interview ako eh. Oh.
Kailan pupunta doon ako dito?
Bukas si Bibi mo.
O, tamo, sakit ito.
Ah, sige, bukas. Sama ko bukas.
Ah.
Mm.
Saglit lang yun.
Pag-uwi mo?
Mm.
Sige, sige, sige.
Mm. Alam mo yung mga sinabi mo?
Alin?
Ito, ginamot kita, di ba? Eh, nagsasalita ka na nagsasalita eh. Alam mo yung mga sinabi mo?
Hindi.
Ano nga ginawa sa'yo?
Ano mga sinabi mo? Wala kang alam?
Wala.
Bakit? Ano ba ginawa mo? Natulog ka lang?
Oo, pagod ako.
Napagod ka?
<laughs>
Kita mo, hindi niya pala alam yun. Okay, guys. Binidyo ko lang para ano, may ebidensya ako, no? O, sige.